Ito lang naman yung mga requirements na kailangan sa pag-uwi sa Pilipinas. Syempre, ang una is yung ticket mo, it's either print or nasa email mo siya. Basta meron yung booking number mo, okay na yon. At syempre, yung passport mo, wag mong kalimutan yon kung gusto mong makauwi ng Pilipinas. <laughs> Ang pangatlo naman is yung e-travel QR code. So, mag-fill up ka lang sa may website and then screenshot mo lang pag tinanong ka sa may airport and then yun yung ipapakita mo sa kanila. Ayun lang, ang susunod, maraming pera, yun ang dadalhin mo pauwi ng Pilipinas. Pero kung wala, okay lang. At least makasama mo naman yung family mo, 'di ba? Yun yung pinaka-importante. So, ayun na nga, nandito na ako sa airport and then nakita ko yung self-check-in monitor. Ito po yung pinakamadali na pagkuha ng boarding pass. Enter mo lang po yung booking reference mo and then scan mo yung passport. After that, mag-print na yung boarding pass mo. That's it. Pag may mga check-in luggage kayo, antayin nyo na lang na mag-open yung counter and then i-drop in nyo lang. Ganun lang kadali. Ito na yung pinakahihintay natin, mga best. Papasok na tayo sa may plane. Thank you for watching, guys, and enjoy your vacation. Enjoy your stay in the Philippines.